Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So, video sharing lang po. Ito, bumili tayo ng temperature gauge. So, bakit tayo bumili ng temperature gauge? Kasi yung ating ikakabit na gauge, yung cluster gauge na nabili natin, yung kanyang temperature ay hindi accurate. Kasi nung ating inilagay yon, tinesting natin, yung temperature gauge niya nasa malapit na kagad sa half. Tapos samantalang dito sa ating stock ay wala pa sa 1/4. So ngayon, gagawin natin, magkakabit tayo ng isa pang temperature gauge para may basehan tayo. So ngayon, nag-order tayo sa Shopee. Ito yung nabili natin. Kaso ito ay wire ang kanyang connection. Kaso problema niya, ito, maliit yung kanyang sending unit, pinaka-sensor. Ang kailangan natin ay yung ganito kalaki. Ayan. So ngayon, bumili tayo sa auto supply na ito, medyo mahal ng konti, pero okay lang kasi sure natin na maayos at madaling magbalik. So halos ito naman, sukat na siguro to. Kasi yung nakakabit natin dati, ayan, nung hindi pa natin napapagana dun sa stock nating gauge yung temperature niya. So ito yung nakalagay natin. So may parehas siya nito yung ating binili. So kaya alam natin pasok na to. At saka may basehan na tayo dito nung nag-overheat siya. So nung nag-overheat tayo ay na umabot siya dito sa gitna, lumampas siya dito sa warning. Ayan. So ngayon may palatandaan na tayo dito, kaya ito na rin yung binili natin para dalawa yung reading natin. Ayan. So pagka alam natin na pag nasa blue pa, adi okay pa. Huwag lang abot nun sa warning para alam natin basihan. So ito ay mechanical. Pagtitest natin, iniinitan ang lighter para makita kung angat. Sabi dun sa auto supply, wag daw testingin ng ganun kasi masisira siya, naputok to, sobrang init. Kasi nga naman dapat tubig tapos apoy yun. So ganyan yung nangyari dito sa atin kasi hindi nag-accurate yung reading niya. Tinestingan natin ng gamit ng lighter yun, pumutok, nasira na. So dito natin siya ikakabit. Ayan. So dito niya nakakabit. Ito yung dun sa ating stock sa cluster gauge. So ito ay binilhan natin sa sending unit, binilhan natin. So kaya gumana. So pwede naman natin gamitin to.
Ating isang to, palitan na lang natin itong sender unit. Kaso mas minabuti kong bumili na lang nung bago na may basihan tayo kasi iba yung sa reading nito eh. Ito, degree Celsius. Samantalang ito ay degree Fahrenheit. Iba yung reading niya. Basihan ng numbers. So yung nakakabit natin dati ay parehas nito. Kaya ito na yung binili natin. Kasi may basehan na tayo dati kung paano yung reading niya nung nag-overheat. Gagawin natin, reserva na lang natin. Ito kasi ay wire. Connection niya ay wire. Samantalang ito ay ito metal. Kaya mechanical. So yan lang. Ayan mga ka-auto. Pinutol na natin yung pinaka ano niya, connection niya. Ayan. So ito kakalasin lang natin. Ito pala ay number 16. Ayan. Kakalasin lang natin. So ayan, natanggal na natin. Madumi siya. So may adapter tayo. Yung adapter natin. So ito tatanggalin natin to dito. Tapos yung wire niya, yung linya niya ito. Dito na lang natin padadaanin. Ito mga ka-auto, nilagyan natin ng teflon. Siya muna ang ating unang ilalagay. Nilagyan natin ng teflon para sure na walang tatagas na tubig. Yan. Ito muna ang ating unang ilagay kasi nasa dulo siya eh. Pagka nilagay natin kagad na nakabit na mahirap pihitin. 19 mm pala to. Kuha tayong socket. Kailangan socket. Pagka nailagay na natin, hindi na natin mapipihit mamaya eh. Pagka nakalagay na agad kasi gawa nung connection niya. Tamang higpit lang. Yan. O ayan mga ka-auto. Kakalasin muna natin siya kasi hindi natin siya maikakabit. Ito. Pagka inilagay na kagad natin to kasi pasusuotin natin to doon. Kaya hindi siya maisasakalpak para maglock tong pinaka ano niya. Ayan. Nakasuksok siya doon sa ating holder na yon. Kaya kailangan tanggalin muna natin to. So meron niyang dito sa likod. Ayan.
Meron siyang 8 mm na tornilyo. Ayan, tatanggalin lang natin dito. Ayan. Napakahirap lang ipakita sa video kasi napakasikip sa tayo. So dito siya nakalagay. Ayan. Siya yung humahawak dito sa ating holder. Tapos ito nakaklam siya dun sa loob para hindi ito umuga. So ganyan lang. Baklasin ko lang po muna natin yung mga tornilyo. Tatanggalin natin ngayon ito. Yan yung nakatuon dun sa likod niya. Yan, sa ganyan. Ganyan siya para hindi umuga. Ayan. Tulak lang natin. Yung so ayan. So kailangan dito natin padaanin para maisuksok natin. Kaya hindi muna natin kinabit. So kalasin natin tong ilalim ng carpet kasi doon natin padadaanin para hindi halata yung wire. Ayan mga ka-auto. So tinanggal natin yung cover ng ating cambio tsaka yung carpet kasi dyan natin pinadaan yung linya niya. Yan. Dito sinilib natin sa ilalim. So medyo kinilaw lang natin ng konti dito para hindi naman ipit na ipit yung wire natin. So ayan, punta siya dyan. So ngayon, ilagyan din natin ng Teflon ito para sigurado hindi tumagas. Tapos yan, hihigpitan na lang natin. Ayan mga ka-auto, naibalik na natin yung ating mga binaklas. Ayan, naikabit na natin yung sa ating temperature gauge na sending unit. So ito yung wire niya, pinadaan natin dito sa ilalim ng carpet. So hindi na siya masyadong halata, hindi siya sagabal. So pinadaan natin siya dun sa sulok, ayun. So ito nakakabit na. Lalagay lang naman natin tong clamp niya tsaka yung tornilyo na ganyan yan para hindi umuga to sa tayo. So ito matetesting natin to pagka paandar na natin. So ganyan lang kadali magpalit ng temperature gauge o magkabit ng temperature gauge sa ating sasakyan Toyota Liteace or kahit yung mga digital o electric na temperature gauge ginagamit ng kuryente. So positive at negative lang naman yun, tapos yung S ay papunta dun sa sending unit o sa sensor, ganun lang.
The next day.
Ayan mga ka-auto. So ito yung ating temperature gauge na in-install. So ang record niya ayan. So reading niya yan. Wala pa siyang 160. So dito sa ating temperature gauge ayan, Wala pa siya sa 1/4. So parehas sila ng reading. So kaya tayo nagkabit niya kasi yung ating ilalagay na gauge iba yung reading yung ating kakabit. So yun ang ating babasehan. So yung temperature na yan ay ganyan dyan sa ating gauge. Ganyan na reading niya. So yun na lang yung tatandaan natin.